Araw na naman po sa inyong lahat mga paps, oh. Dito tayo sa bahay ni Bagis Alex na naman mga paps. Malakas yung ulan kagabi mga paps eh. Oh. Kita nyo naman yung ano, lupa oh. Talagang tubig oh. Oh. Hinarangan pa yung mga bintana mga paps oh. Oh, nandito si Mang Steve mga paps oh. Nag-ukay siya ng paglagyan ng poste dito sa extension ng ano, CR. Gagawin nilang banyo ito mga paps, paliguan. Tapos dito sa loob may ginagawa silang ano, DIY na pintuan dito mga paps oh. Oh, ayan oh. DIY lang yan mga paps oh. Oh, ganyan lang kasimple dito sa ano mga paps, probinsya. Walang budget, ganyan ang ginagawa nilang ano, pintuan mga paps oh. Yero yan mga paps. Yung mga natirang yero na ginamit nila dito oh. Kaya yan na yung ginamit nila. Oh. Pintuan yan dito sa ano, Mendor mga paps. Yan, bintana. Tingnan natin si Haring Kilaban. Ito. Ayan yung CR nila mga paps oh. Yan lang mga paps oh. Unti-unti matatapos din ang bahay kubo ni Bagis Alex. Ayan oh, may solar na siya mga paps oh. Lakas yung ulan kagabi kasi dito mga paps eh. Oh.